Oh! Wonder Mommy! B! Si Wonder Mommy talaga, kanina ko pa hinahanap. Ay, Jo? Nakita mo ba si Mian? Kanina ko pa hinahanap, di ko makita-kita.
Hindi ko alam, kuya. Kasi umuwi ako kanina, pabalik ko lang ngayon.
Hindi mo napansin?
Hindi.
Ba yan, tanghali. Oh, ano ba so? Ano sa labas? Ah, nakita mo? Wow, siguro ako, wala doon sa kwarto. Wala, madilim. Ah, ano sa labas? Kanina ko pa hinahanap to eh. Talagang tanghali na, gutom na. Oh! Wonder Mommy! B! Anong ginagawa?
Bakit?
Ano yung
Nagma-mop ako!
Nagma-mop? Yan na, suot.
Oo. <laughs> Eh, di ba nga, dapat kahit nasa bahay tayo, social tayo.
Oh!
Oo. Nagma-mop ako. Kasi ang dumi na dito, basang-basa kasi ulan ng ulan.
Nagma-mop kayo, bakit ka naka... Ano, ang tawag dyan?
Para maiba naman, di. Hindi laging terno. Oh, siguro wala nang masasabi yung ano, galit na galit sa akin na basher ko.
Ah, tika, may napansin ako sa ano mo.
Yung eyebrow.
Eyebrow. Ano yung eyebrow mo?
<laughs> Yung eyebrow ko, ewan ko nga eh. Dinikit ko lang yan. Baka nasobrahan yata sa kapal. <laughs>
Dinikit mo lang yan?
Hindi ako sanay, be. Kaso para hindi magalit sa akin yung galit na galit sa akin.
Oh.
Siyempre, oh, itry ko siyang i-please para matuwa naman na siya sa akin.
Oo. Naku, ibig sabihin kasalanan to ng basher mo.
Oo, ay hindi, hindi naman. Kasi ano, gusto niya lang kasi magbago ako ng damit. Tapos mag-ayos ako.
Mag-ayos.
Ayan. Oh.
Tapos?
Tapos ayan na, oh. Kahit nagma-mop tayo, dapat kailangan sosyal.
Ah, kahit nagma-mop kailangan sosyal?
<laughs> Oo, kasi ano, para ano na tayo eh. Shush. Ay, sabi ng basher ko, madami daw tayong pera. Kaya, Oo, kaya, oo.
Ah, ganon?
Oo, effort na effort ako, oh.
Sana magdilang anghel siya na marami na yung pera, Oo.
Oo. Oh, yan, oo.
Eh,
Oy. Ha?
Magma-mop kayo, maulan. Ano yun?
Bakit? Ang nangyari sa'yo? Ba't ganyan na yung suot mo?
<laughs> Kasi, be, di ba?
Ha?
Siyempre, sabi nga ng nag-comment na mag-involve, ano daw tayo,
Oh. Punit-punit din yung damit mo.
Oo.
Oh.
Ngayon, inano ko na.
<laughs> Oh.
O, di ba?
Kinarier mo na din.
Kinarier ko na rin. Ayos ba? Ayos ba yung forma?
Bagay mo, bagay mo.
Ayos ba?
Oo, bagay mo kasi yung tsinelas eh, nang nagdala eh.
Yung relo ko rin, nagdala.
Oo. Kaya, oo. Kaso hindi lang, Ha?
Ha? Pero bagay, di ba?
Oo, bagay.
Ayos ba?
Oo, ang gwapo mo ngayon.
Gwapo ko ngayon.
Ang ganda pala ng ganito, Bi, kahit nasa bahay lang tayo, nakaporma.
Kaso nga lang, Bi, ano eh, wala pa tayong mga gold, yung mga ganun, mga ano, oo, gold.
Oh, gold. Gold? Oo nga, no. Mm.
Mga dito, mga bracelet, mga relo na mga
Ay, ano, mag-loan tayo, mag-loan para may pambili tayo ng gold.
mag-loan?
<laughs> Mag-loan.
Ah, mag-loan tayo pambili ng gold.
Oo, pambili ng gold.
O, utang yun ah.
Oo nga. At least may gold.
Ah, at least may gold. Sige, sige.
Oo.
Pero Bi, gutom na ako.
Ay, ha? Gutom ka na.
Gutom na ako.
Oh. Magluto na ako. Hawakan mo to.
Okay, magluto ka doon.
Sandali, ano ba? Bitbitin ko to.
Oo. Ah.
Kasi be, wala nga tayong kasama dito sa bahay.
Oo. Kasi nga,
Tapos, dapat kailangan maging social tayo.
oh, tulo, hawakan mo yung ano, yung saya ng mama mo.
<laughs> Tulo!
Jo!
Ha?
Kasi nga nagmamap, nagagawn eh.
Kaya nga eh. Wait lang.
O paano ka ngayon yan magluluto?
Magluto!
Ha?
Ha?
Gutom na ako, wala pa makain.
Ito, ang nakaabi.
Hmm.
O yan, naghiwa na pala ako eh. Ay, si Wonder Kasambahay Vlog pala.
Ah, habang, oh, tapos, ano to, ano to, ano to?
Tapos ito yung ano natin. Ulam.
Ayan, wow, sarap.
Yan, sinigang, sarap.
Sinigang. Tapos ito,
O yan. Sinigang.
ay, ilagay mo na yung mga sibuyas.
<laughs> Ay, ilagay ko na yung mga sibuyas.
Oo.
Wait lang. Lahat-lahat na to.
Pero Bi, parang sigurado ka sa ginagawa mo.
Oo naman.
Eh. Ako yung nahihirapan sa ano, mamaya yung ano, oh, ano, naku, Bi, pag yung dumikit.
<laughs>
Ay, shout out pala, Bi, kay ano, Ordanes.
Oh, Ordanis. Ano ito?
Ilagay natin sa comment section.
Oo, basta Ordanis.
Ayan.
<laughs>
Sa mga gusto dyan ng mga ano, alam nyo na, ilagay na natin namin sa comment section.
Oo. Ganun talaga, dapat, ganito talaga.
Ayan.
Be, parang ang hirap naman maging social tayo araw-araw kahit nasa bahay na tayo.
Oo nga eh.
<laughs> Ano ba to?
Para ako yung nahihirapan.
Mag-ano pa ako mamaya, ang tawag nun. Ayun, sinasabi ko sa'yo, magwawalis pa ako eh.
Magwawalis ka pa?
Oo, saan yung walis?
Baka naman maglalaba ka pa niyan.
Mamaya.
Mamaya!
Mm.
Bi, sa paglalaba, wag na siguro maulan.
<laughs>
Oo.
Ito, oh, dito, oh, yung kasi kinalat nila yung ano eh. Yung sinasabi ko sa inyo eh. Alam niyo wala tayong kasama dito sa bahay.
Okay na. Oo.
Dapat ano ayo, marunong kayong tumulong. Ayan oh, tignan mo ito oh. Oh, puro Milo yan.
Puro Milo! Bi, kailangan mo yung mapin.
Kaya nga. Sandali nga. Ba't ano ba to kasing kalat-kalat nyo dito na Milo?
Parang ako talaga yung nahirapan dyan. Suot-suot mo, Bi, na ano.
<laughs> May buntot-buntot pa yan.
May buntot-buntot pa, oh.
<laughs> Saan yung map?
Wala na, nagmamap na yung damit mo.
<laughs> Yan na yung ano.
Siya na yung kusang nagmamap, di na kailangan.
Saan yung map kasi dito?
Ayan yung sinasabi ko sa inyo, mamaya madulas ako dito. <laughs> Wait lang, tanggalin ko yung takong ko.
Yung takong mo. Oh. Mas maganda pa nakapaa ka na lang.
Ay, mga ka-wonder, kapag ganitong buhay naman talaga, oo.
Mahirap talaga maging ano.
<laughs>
Kumbaga dapat kasi talaga, sinasabi ko sa'yo, kung ano ka, yun lang, natural ba?
Kaya nga eh, pinagbibigyan ko nga para ano. Hindi oh, magkano upa natin dito?
Pinagbigyan.
Oo.
Yun nga siya, okay, Ordanis Clothing ba yun?
Siyempre.
Ordanis, ano?
<laughs>
Oh.
Pero buti na lang be supportive si Kuya Ordanes.
Oo.
Oo, kay Team Paricoy.
Team Paricoy siya, okay, Team Paricoy.
Oo.
Ayan, hanapin niyo lang, search lang po siya mga ka-wonder, Team Paricoy. O ano, o baka kumulo na yung ano mo, be.
Ha?
Baka kumulo na yung sinigang, ano, sinigang ba yan?
Wala pa.
Hindi, malapit nang kumulo.
Malapit na. Oo.
Pag kumulo, saka ilagay yung isda.
Oo.
Teka, bakit parang walang luya?
<laughs> Nagsanggi na yung mga dito ng galit ko.
Ha? Oh, nagkalaglagan na yung takong mo.
Ha? Ba't <laughs> sumusunod yung mga ano? Ay, mga ka-wonder.
O ano? Lutuin mo na yung ulam, gutom na ako.
Oh, ita. Maybe this time.
Ah, dalawa ko sa sayaw.
<laughs> Ah, ayaw, ano mga joke, maybe this time.
Ah, dalawa ko sa sayaw, maybe this time.
Maybe this time.
Ayan, may wonder. Kasi okay lang yan para kumulo.
Tayo.
Dito tayo. Paano ba yon?
Paano ba yun?
Maybe this time.
Maybe this time. <laughs>
Paano ba maybe this time? Ah, ganun lang. Maybe this time.
Ay, mga ka-wonder, abangan nyo pala sa mga solid supporters natin, sa mga likers, syempre sa mga sharers natin, na patuloy na nagsusuporta po sa atin.
Sharer, yes.
Abangan nyo September 28, mamimigay po tayo ng cellphone!
Yes! Cellphone!
Ayan mga ka-wonder, please like and share!
Ayan!